Good morning mga tropa. So samahan nyo ako ngayon at meron tayong PPMS na Avanza. Pakita ko sa inyo kung paano natin ipini-PMS itong Avanza to. Okay. So mga tropa, so sa PMS natin, sa engine tune-up, kinakalas natin yung mga spark plug, no? I-check natin kung ano status ng spark plug niya, no? Tsaka yung mga throttle body. Yan. So, yan. Tapos, dinry na rin natin siya. So, upon checking, ayan, may nakita tayo. Baka may nakakaranas kayo ng ganito sa Avanza. So, may pagtanggal natin, may mga langis yung spark plug. Tapos makita nyo yung kanyang coil, ayan, may beta gray pa. So, ang cost niyan, baka maka-encounter kayo ng ganyan, nagkakaroon ng langis sa loob ng spark plug tube. No, ang cause niyan ay yung mga valve, mga seal. So, upon checking dito, nakita nyo, ayan, mayroon siyang mga leak na rito sa gilid. So, yung kanyang valve seal cover, may tagas na. So, upon checking, no, siyempre meron ding seal yan sa loob. Kung tawagin din yan, eh, rubber grommet, yung pagitan nitong cover, tsaka yung sa loob ng head, sa pagitan ng head, may goma pa rin yan. So, doon sa pagitan nito, tumatagas. Head, may valve cover, tsaka yung head. May goma roon, doon natagas siya. Kaya yung makikita nyo, basa yung ating ignition coil, tsaka spark plug. So, pagka naipon yun doon, magmi-misfire na yan. So, ayan, baka maka-encounter nyo, no? So, ang pinanggagalingan noon is yung kanyang rubber grommet. So, kailangan mapalitan. Upon checking, no, nakita natin, kung titignan, kung hindi nyo lang alam sa video. So, possible na inano na rin to, inangat na rin ng valve cover. Kaso, baka beta gray lang ang inilagay. Oh, hindi enough yung beta gray kasi pag pisang-pisa na yung valve cover, tukod na, tas matigas na, hindi na rin magseselyo. Hindi naman nakaya ng ano, beta gray na selyuhan yung pagitan ng cover tsaka ng head. Ayun, natagas pa rin. So, ang dapat talaga nito is pagka nag-ano ko ng cover, palit ka ng valve cover gasket. Tapos lagyan mo na rin ng konting beta gray. Baka ito, ang ginawa dito, possible lang na ano ko, Hindi nagpalit ng valve cover gasket. Beta gray lang, nilagyan lang yung pagitan. Kaya ito nangyari. Kaya kitang-kita nyo naman, ayun, kumayat doon sa coil yung kanyang ano, beta gray. Ayan. So i-recommend natin to sa ano na palitan natin, na papalitan na, no? Okay. Dapat yan, asap yan, mapalitan. Ayan, bubuksan din natin yung mga preno nito. So yan, chini-change oil na siya. Ayan, naka-change oil na, naka-dinedry na siya. So check-in din natin yung kanyang ATF, yung kanyang differential, yung ano ng differential, yun yung cabin filter niya, saka filter, tinanggal, air cleaner, kinalas na rin natin, lilinisin natin yan, engine bay, yan. Tapos, yung spark plug niya, meron namang record to na bagong ako rin naman na nagpalit. So, nabasa lang naman niya ng langis, lilinisin na lang natin. So, sana yung may-ari pumayag na palitan, ma-address natin yung main issue niya. Main issue niya yung valve cover gasket na as soon as possible magawa natin yan. No? Okay. <clears throat> So, mga tropa, nalinis na natin to. So, ito yung spark plug, nalinis na natin. Yung brake pads niya, ayan, medyo, ako talagang sagad na sagad. Papalitan na rin natin yan. No? Itong radiator cap, wala siyang ano, hindi makakahigop to kasi pagka tinanggal niyo yung valve niya rito, yung galing reservoir, hindi papasok doon sa radiator, kaya palit na rin to. Yung kanyang ano, lilinisin natin to reservoir. So ipa-flushing na rin to, coolant flushing, kasi sa coolant mga 80,000 to 100,000 ng ano niyan, ang odo para mag-flushing na kayo. So kung hindi nyo naman alam kung kailan kayo huli ano, so may ano siya, yung discoloration sa coolant, tsaka may masamang amoy, parang malansa yung amoy ng coolant pagka-expire na. No, so yung spark plug, lalagay ko muna kasi nagtatanggal ako ng valve cover gasket, baka mahulog sa loob yung tornilyo, ay magkakaproblema pa tayo. So may isa kasi maliliit yung tornilyo, baka mabitawan ko. Eh, open yung cylinder head, yung sila spark plug. Lalagay ko muna yung spark plug para pag tinanggal ko tong valve cover, kung may halimbawa masagi ko man, eh, yung mga tornilyo may tumalsik, eh, hindi papasok sa loob ng makina. Okay, tutukod yung ano, yung tornilyo sa spark plug.
Ayan, iwasan natin, no? May pumasok sa loob, na tornilyo sa loob ng makina pag nagkakalas. So, ito yung mga tropa, natanggal na natin valve cover. Nakita nyo, ipit na ipit na yung ano, wala na. Halos pumantay na ron sa ano niya, sa cover. So, ibig sabihin, kahit higpitan mo yan, over tight mo lang yan, tatagas at tatagas pa rin. Eh, malulutong na, oh. Ganyan, tropa. So, dito nadaan yung ano, kaya tumatagas siya. Pumupunta ron sa valve cover. Sa spark plug, sorry. Yung goma ng valve cover. Ayan. Tatanggalin natin to para may sample yung ano, para saktong-sakto yung makukuha. Tapos lilinisin din natin siya, tropa, bago ikabit. Okay. Yan. Ito na namin mamaya sa inyo pag kinabit na. Ito to, tropa, yung ating valve cover. So, hintayin na lang tayong pyesa. Mga pang hintay, ay, kalilinis lang yan. So, dapat talaga linisin natin, no? Yung valve cover. Kita nyo naman. Para maganda yung lapat niya. Tsaka since natanggal na rin, para matanggal yung mga ano niya. Ayan. Kaya paglapat natin maganda. Yung mating surface doon sa cylinder head, lilinisin din natin mga tropa yan. So nakita nyo kapag maalaga kayo sa sakyan, sa makina, PMS ba, sa oil change. So kita nyo, ano lang, saglit ko lang nilinis, brake cleaner lang pinanlinis ko dyan. So wala siyang masyadong sludge, di ba? May konti man, minimal man, mantsa lang, mantsa, mantsa, yan. Pero yung talagang nangingitim na ano, so wala kayo makikita. So dito naman tayo sa makina. So ayan, makikita nyo yung makina niya. So ayan, hindi masyado ano, di ba? Medyo nakalampas siya ng konti sa ano niya, pero hindi naman kagaya nung ano, kita nyo pa yung bakal, mag-gold pa. Ayan ang <clears throat> pagka polysynthetic ang ginagamit nyo, no? Hindi nag-i-sludge masyado. Ito, overdue na rin siya sa mga ano niya eh. Kaya medyo, ayan, nakita nyo yung langis niyan. Medyo itim na talaga. Pero pag ginanyan mo, natatanggal pa rin sa kamay. So, yun yung mga polysynthetic. Madulas pa rin siya. Dumudumi pero madulas pa rin talaga. Kahit na medyo lumampas ka sa interval mo ng konti. Pero mas maigi, ano na lang, isakto nyo sa odometer nyo, sa interval ng oil change nyo. Ayan. Tropa. Hintay lang natin yung pyesa, ikakabit natin. Ayan. Para bago binubuksan naman yung preno. Sa preno naman, ayan. Ito yung preno, yung brake pad niya manipis din. Ayan, magpabili na rin tayo. Susunod din yung sa likod. Check yung mga under chassis. Yung mga pangilalim niya, check na rin natin. Yung differential oil, titignan din. Ayan. Mga brake fluid, ko yan. Ito, ano na rin, ipa-flashing na rin, coolant flashing.
Window washer, ayan, ganyan tayo mag-PMS. Tapos pagkatapos ito, hugasan din to, paugasan natin bago i-soli sa may-ari. Ro-road test natin. Tapos pag okay na, paugasan natin yan. Kasama yan sa PMS ni Sir Mac. Engine tsaka body. Body wash. So, ayan mga tropa, nakabit na namin yung valve cover o valve cover gasket, yung mga wirings niya, coil, nilinis natin bago ikabit. Ano ba ba? Double check lahat ng mga tornilyo, air cleaner, yan. <clears throat> Tapos dinry natin to, pinalitan ng nilinis tong reservoir, coolant flushing, ayun yung coolant natin na ginamit. So i-bleed na lang to, papaandar natin. Tapos check natin kung may ano siya, may magiging leak. So obserbahan natin. Double check natin. At the same time, scanner natin. Kinabit na rin natin yung scanner natin. So, paandar natin. So, ayan guys yung output natin. Ayan. So, medyo mataas pa idle niya at nagwa-warm up pa siya. So, naka-cold start pa. Ayan siya, tahimik naman. Ayan. Ayan, kaya RPM medyo above 1,000 pa. Kasi malamig pa siya. Okay. Check-check natin to guys kung may mga magiging tagas siya, no? Obserbahan muna natin to. Ayan guys, kinakalas naman ni Bayaw yung fan belt. So nakita namin yung belt may mga crack-crack na. So isa abutin sa daan, papalitan na rin namin ang belt. Ayan. Sa ang serpentine belt, nakita nyo may crack, palitan na. Kasi kapag inabot kayo niya sa daan, problema. No? Palitan na rin natin ang belt. So ito guys, nakalas na namin yung belt niya. Upon checking, ayan, inikot ko yung kanyang pulley, nakakalog. Nakakalog siya, ayan.
I-try mo.
Kumakalog siya. Tuk-tuk-tuk. Ayan, ayan, nagalaw yan.
Tuk, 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 tuk. Ayan, oh. So, hindi natin pwedeng ano, pagka ano, makakalas yan. So, papalitan na rin natin. Nako, ayan, pagka talagang ano, kailangan na check. So, para pulido gawa, palit na rin. So, ito na guys, dumating na yung parts. Ito yung pulley. Hindi kami nakahanap ng bearing lang. So, assembly na ang binili namin. So, mapapansin nyo rito, ito, pagka, ano, may kalog. Ayun na, kalog yung bearing. Atak, atak, atak. Talagang umaalog yung gitna. So, pagka ano, malulugas yan, sisira. Ito, walang alog, oh. Talagang higpit na higpit yung ano ng bearing. Ito, eh. Lagitik. Sa ano naman guys, sa ito yung ano, kita nyo naman, oh, ang lalim na nung ano, nung lumang PL. Ito yung bago. So pag ginana natin, makita nyo may mga crack na. Ayan, oh. Yan, oh, makita nyo may mga biyak-biyak na siya. Ayan. Mag-unti-unti na yan magdi-deteriorate, lalo na pag mainit ang panahon, malayo takbo. Hanggang sa malugas na yan. Ayan, ayan. Kaya kita nyo may mga biyak na. Ayan. Hindi komo ang serpentine belt eh, hindi pa nalalagot eh, hindi nyo papalitan. Ayan, isenyales na yan na palitin na yung mga belt nyo. Ayan, pwede na kayo magpalit. Ayan, namumutok na siya. Dito sa bago, hindi. Diba? Okay, kakabitan natin to guys. So, kaway-kaway ching. Ayan, yung ating ano, pini-PMS ay pinauhugasan din natin niya para pag sa uli sa may-ari, maayos naman, malinis yung sasakyan. Guys, ito na yung aming output. Ayan, ay kabit na namin yung bagong fan belt tsaka pulley. So ayan, tahimik na tahimik na siya. Malinis na rin yun. Malinis na rin yung kotse, kaso naman inulan. Ayan. So ganyan lang kami. Sana tropa ay may natutunan kayo sa aming pag-PPMS. Ayan. Kung gusto magpa-PMS, PM lang kay Sir Mac. Ayan. Subscribe and like na lang mga tropa. Sirmac Garage. Ayan, linis makina niya.